I'm warning the whole world. Listen to the voice of the appointed Son. You want this to stop. Stop persecuting, prosecuting, maligning the appointed Son. But if you continue, the judgment will come. It will be more worse.
Pastor Apollo Quiboloy nahuli na. Pa-paano nga ba nahuli ang mailap na religious leader na ito? At ano na nga ba ang mangyayari sa kanya lalo na't usap-usapan na kahit ang FBI ay sobrang interesado sa pastor? Saan mas pabor na makulong itong si Quiboloy? Sa Pilipinas ba o sa Amerika? At gaano katotoo ang sinasabi ng kanyang mga tagasunod na katapusan na ni Quiboloy kapag naibigay ito sa Amerika? Laman at usap-usapan sa mga news headline at social media ang pagkakahuli kay Pastor Apollo Quiboloy, isang kilalang religious leader at tagapagtatag ng Kingdom of Jesus Christ. Siya ay nahaharap sa mga seryosong akusasyon na nag-udyok sa kanyang pag-aresto. Sa kabila ng mga pahayag na siya ay handang humarap sa mga legal na proseso, ang kanyang pagkakahuli ay tila nagbigay diin sa mga tanong ukol sa kanyang mga gawain at sa integridad ng kanyang ministeryo. Nagtapos ang halos 2 linggo na kontrobersyal na pagtatapat sa pagitan ng mga otoridad at mga tagasunod ni Pastor Apollo Quiboloy, matapos nga itong sumuko na at lumabas sa pinagtataguan nito. Si Apollo Quiboloy, isang kilalang evangelist na nag-aangkin na anak ng Diyos, ay inaresto noong linggo sa kanyang compound na noong una ay sinasabi na wala ito at tumakas na. Subalit, sa pakikipagtulungan ng PNP at iba pang ahensya, nakumpirma nila na ang pastor ay nananatili sa compound at nagtatago lamang. Hanggang noong linggo nga lang ay nahuli na ito ng mga otoridad. Si Quiboloy ay may malaking impluwensya sa Pilipinas na may milyong-milyong mga tagasunod at may malapit na ugnayan sa mga opisyal ng gobyerno, kabilang ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Si Quiboloy ay isang matalik na kaibigan ni Duterte at ang kanilang alyansa ay naging mahalaga sa pag-akyat sa kapangyarihan ni Duterte sa pagkapangulo. Patunay na talagang malaki ang impluwensya ni Quiboloy sa politika.
Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay nagpahayag na wala siyang partikular na pagtrato kay Quiboloy at sinabi na ang pag-aresto ay isang halimbawa ng mabisang pagpapatupad ng batas. Si Marcos ay pinapanatili ang matatag at malinis na imahe para sa kanyang administrasyon at ang pag-aresto kay Quiboloy ay maaring makita bilang isang panalo upang ipakita na ang kanyang determinasyon na labanan ang katiwalian ay talagang seryoso. Pero ang tanong ngayon, ano na nga ba ang sunod na mangyayari sa pastor? At bakit ang Amerika ay hinahunting din siya? Si Quiboloy ay nahaharap sa mga akusasyon ng human trafficking at sex abuse sa Estados Unidos. Ang mga akusasyon ay naglalaman ng mga ulat ng pang-aabuso sa mga miyembro ng kanyang simbahan, lalo na sa mga kababaihan at ang paggamit ng mga donasyon para sa kanyang sariling pakinabang. Ang Estados Unidos ay naghahanap na i-extradite si Quiboloy upang harapin ang mga akusasyon laban sa kanya. Gusto ng Amerika na kunin si Quiboloy at doon litisin para ikulong at pagdusahan nito ang krimen na ginawa. Pero ang sunod na tanong, saan mas pabor na makulong itong si Quiboloy? Sa Pilipinas ba o sa Amerika? Kung ang perspective ng pastor ang titignan, magiging mas mahirap sa kanya kung sa Amerika siya makukulong. Kung sakaling makulong si Pastor Apollo Quiboloy sa Amerika, magiging mas mahirap para sa kanya na ipagtanggol ang kanyang sarili dahil sa mahigpit na batas ng US ukol sa human trafficking at sexual abuse. Ang mga batas tulad ng Trafficking Victims Protection Act ay nagtatakda ng matinding parusa para sa mga kasong may kinalaman sa trafficking, lalo na kung ang biktima ay menor de edad. Sa ilalim ng batas na ito, ang sinumang taong nagre-recruit o nag-aalaga ng isang tao para sa layunin ng komersyal na sexual na aktibidad ay maaring kasuhan, kahit na walang puwersa, pandaraya o pamimilit na naganap kung ang biktima ay wala pang 18 taong gulang. Dahil dito, maaring mawala ng suporta si Quiboloy mula sa kanyang mga kaibigan sa politika sa Pilipinas, sapagkat ang mga legal na proseso sa Amerika ay nakabatay sa kanilang mga batas at hindi sa mga impluwensyang politikal.
Ang kanyang sitwasyon ay magiging mas komplikado at ang posibilidad ng pagkakaroon ng makatarungang paglilitis ay maaring maging limitado, na naglalagay sa kanya sa isang mahirap na posisyon kung sakaling siya ay mahuli at makulong sa US. Sinabi ng Department of Justice ng Pilipinas na kailangang harapin ni Apollo Quiboloy ang anumang hatol sa bansa bago siya ma-extradite. Itinanggi ni Quiboloy ang lahat ng akusasyon at ayon sa kanyang abogado, sumuko siya upang maiwasan ang paglala ng sitwasyon at upang patunayan ang kanyang pagiging inosente. Noong Nobyembre, kinasuhan ng Federal Bureau ng US si Quiboloy at iba pa ng child trafficking, sex trafficking, pandaraya at iba pang krimen. Ayon sa US Treasury Department, siya ay malubhang lumabag sa karapatang pantao, kabilang ang panggagahasa sa mga batang babae. Matapos ang utos ng korte sa Pilipinas na arestuhin siya, nagtagumpay ang mga otoridad sa kanyang pagkakahuli sa loob ng kanyang compound, kung saan naganap ang mga kaguluhan sa pagitan ng mga pulis at kanyang mga tagasunod. Mahigit 2,000 pulis ang lumahok sa operasyon na nagresulta sa kanyang pagkakaaresto sa kabila ng mga pagsisikap ng kanyang mga taga-suporta na pigilan ito. Paano nga ba nahuli si Quiboloy? Ang pinagtataguan noon ni Quiboloy ay isang underground bunker sa kanyang compound na naging sanhi ng matinding pagsisikap ng mga pulis na mahanap siya. Naghukay ang mga pulis ng isang lagusan patungo sa basement ng isang gusali sa compound na nagpakita ng kanilang determinasyon na mahuli siya. Sa huli, nagpasya si Quiboloy na sumuko matapos mabigyan ng ultimatum. Siya ay inilipat sa Maynila at inilagay sa detensyon ng pulisya. Noong 2018, nahuli siya sa Hawaii dahil sa mga armas at malaking halaga ng pera na natagpuan sa kanyang pag-aari. Pagkatapos ay inilabas ang isang warrant para sa kanyang pag-aresto dahil sa mga paratang ng pang-aabuso sa mga miyembro ng kanyang simbahan at paggamit ng mga donasyon para sa kanyang sariling pakinabang.
Sa pag-akyat sa kapangyarihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nagsimula ang pagbagsak ng kanilang alyansa. Si Marcos ay nakatuon sa paglaban sa katiwalian at pag-aabuso sa kapangyarihan na nagdulot ng pag-aresto kay Quiboloy. Ang pag-aresto kay Quiboloy ay nagpapakita ng pagiging matigas ng bagong administrasyon at ang kanilang determinasyon na panagutin ang mga taong may malaking kapangyarihan. Pero may malaki itong epekto dahil ang pag-aresto kay Quiboloy ay nagdulot ng paghati sa pagitan ni Marcos at ng kanyang vice-presidente Sara Duterte. Si Sara Duterte ay dating isang taga-suporta ni Quiboloy, ngunit humingi na siya ng tawad sa mga miyembro ng simbahan ni Quiboloy dahil sa kanyang suporta sa kanya. Ayon sa GMA News, noong linggo ng gabi, si Pastor Apollo Quiboloy ay inilipad na patungong Metro Manila at dinala sa PNP Custodial Center sa Campo Crame. Nitong Lunes, siya at ang kanyang apat na co-accused na sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at Sylvia Cemañes ay iniharap bilang mga detenido sa isang press conference na pinangunahan nina Interior Secretary Benjamin Abalos at PNP Chief Police General Rommel Marbil. Ang PNP Custodial Center sa Campo Crame ay kilalang detainment facility para sa mga high-profile na suspect. Dito, sumasailalim sila sa booking procedures at medical examinations. Ang kanilang pagkakahuli ay naganap matapos ang isang ultimatum mula sa PNP na nag-udyok kay Quiboloy na sumuko upang maiwasan ang mas malalang sitwasyon. Sa huli, ang pag-aresto kay Quiboloy ay isang makabuluhang kaganapan sa Pilipinas na nagpapahiwatig ng pagbabago sa kapangyarihan at mga relasyon sa politika. Ito rin ay isang paalala ng malalim na impluwensya ng relihiyon sa politika ng bansa at ang potensyal para sa mga kontrobersiya at iskandalo na lumabas sa mga pagkakaiba ng kapangyarihan sa relihiyon at gobyerno. Ang kinalabasan ng kaso ni Quiboloy ay maaring magkaroon ng malaking epekto sa mga relasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos at ang hinaharap ng relihiyon sa Pilipinas.
Ikaw, ano ang masasabi mo dito? Huwag ka nang mahiya at i-comment mo na yan sa ibaba para malaman din namin. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-click ang bell icon at i-share ang ating video. Maraming salamat po!